Kakaiba po ang laban pagkakasama natin ang Diyos. So paano ba natin makakamit yung tagumpay kay Jesus? So bilang mga tagasunod ni Jesus, nais nating lahat na magkaroon ng matagumpay na buhay Kristiyano. Amen. So ang sabi ko po, matagumpay na buhay Kristiyano. Hindi ko po sinasabi na matagumpay na buhay. Magkaiba yon. Magkaiba yung matagumpay ka at magkaiba yung matagumpay ka bilang Kristiyano. Nandyan pa ho tayo? So tinitiyak po sa atin ng Biblia na ang Diyos at ang kanyang anak na si Jesus ay mapagtagumpay at ang mga mananampalataya, ikaw yon, ay maaring makabahagi sa kanilang tagumpay. Ang sabi po ng First Corinthians fifteen verse fifty-seven, pasalamat tayo sa Diyos na nagbibigay sa atin ng tagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo. So sa practical na kaisipan, paano natin mararanasan ang matagumpay na buhay na naging posible kay Kristo? Ay ganon, maniniwala lang ako kay Kristo, matagumpay na ba ako? Paano natin makakamit ang tagumpay kay Jesus? So sa totoo lang, mga kapatid, makinig kayo. Ang tagumpay ay sa Panginoon nating Diyos lamang. Amen? First Samuel seventeen forty-seven. Ang tagumpay po natin ay sa Diyos lamang. Kahit ano man ang narating mo sa buhay, kahit sa tingin mo matagumpay ka na, pero wala ang Diyos sa'yo, wala si Jesus sa'yo, hindi yun tunay na tagumpay. Amen. Ang tunay na matagumpay, yung merong Jesus sa buhay. Sabi ng First Samuel, at makikita ng lahat ng narito na makakapagligtas si Yahweh kahit walang tabak, sibat. Kay Yahweh ang labanang ito ay ibinigay na niya kayo sa aming mga. Ang Panginoon kakaiba pong kumilos. Ang kaiba, ang Panginoon iba pong magpatagumpay. Ang sabi doon sa labanan, hindi kailangan ng tabak, hindi kailangan ng sibat. Pero nagtagumpay po ang bayan ng Diyos. Amen. Kakaiba po ang laban pagkakasama natin ang Diyos. Amen. Sabihin niyo nga, kakaiba ang laban pagkasama natin ang Diyos.